Agnes, Kalingap Agnes.
Support din po uh, sa Kalingap Agnes po.
Ayan.
Ang bagong Kalingap member po, Kalingap partner. Salamat po mga Kalingap. Uh, subscribe po ng kanyang channel. Thank you po.
Mamasid sa ating kapaligiran, may mga matatanda, lilimos sa lansangan, hirap sa paglalakad, sa init ng haring araw, nakadudurog ng puso pag sila'y masilayan.
Five three six three.
Bahay na tagpi-tagpi, pagbubong na butas-butas, ang tirahan ng lolo at lolang kawawa.
Yan yung bigas. Two, four. Napa.
Minsan ay nagugutom at may karamdaman. Bakit nga ba naging ganito kanilang buhay?
Yan, sipag na.
Pag-ibig at pagkalinga ang ating ialay sa mga matatanda, magulang na naghihirap. Idalangin natin sa Diyos na sila'y makaahon sa tadhana na kanilang nararanasan. Ang pagtulong ni Kuya Val Santos Matubang ay laging nakalaan.
Yan po, at nagbigay po kami sa Yan, mapagpalang umaga po mga kalingap, ah, lalo na po sa ating sponsor na sina Miss uh, Eddie Wow and at Miss Bibri. Ayan. Maraming salamat po at ito na po yung ibinigay niyo po para pang ayuda, bigas at uh, namili na rin po kami ng groceries para partner po ng bigas. Yan, tapos po so po kami nagpasalamat sa pag-share niyo po ng blessing at may maibigay po tayo sa Uh, mga ma-scout po at sa mga kapatid po nating uh, nasa banig ng kahirapan. Ayan. Thank you so much po. God bless you more.
Mamasid sa ating kapaligiran, may mga matatandang naglilimos sa lansangan, hirap sa paglalakad, sa init ng haring araw, nakadudurog
Walay, nay.
Mao lagi taon.
Ah, ah, sige.
Ako ito motor, ikot na ko.
Ah, sige, sige. Ikot na lang.
Ano
Ayan, Nay. Ikaw, Nay, ay wala nang asawa.
wala.
Ah, pila na ka tuig?
twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, tulo no?
Ah, ah, three years pa lang.
Tulo ka tuig. Hmm.
Condolence, Nay. Ano kinamatay ng husband mo, Nay?
Kuan kining nagkuan, kasing-kasing og high blood.
Sakit? Ah, high blood. So, ikaw na lang isa diri?
Walang isa.
May, wala kang kasama dito?
Hmm. Na mga apo.
Ah, mga apo.
Hmm, apo daghan kaayo.
So, ang ano hanap buhay, anong pinagkitaan mo para pagkain?
Na may gamay niya nga kuan gani ng matag bulan.
Ah, ah, na siya bali pensyon.
Hmm, gamay, gamay. <laughs> Tagdos raman oy ang bulan.
Ah, okay na. Oh, okay lang yan, Nay. So, si Nanay, pangalan ni Nanay?
Nora.
Nora. Nora Torion.
Akanto Torion.
So, ito. Pwede, pwede mabi, ma, ma-vlog yung bahay mo, Nay.
Torion man. <laughs>
Dayon ko diri, Nay. Ah, okay lang.
Hello, sa akong bahay ma'am. Oy.
Ah, okay ra, oy. So, diri.
Oh, nahigdanan.
Diri. Diri higdaan na sulod. So, kani muhang diri ko sala.
Oo. Mo sala-sala ko no nya. Wa pala si maho ani human.
Ayan. Ito po bahay ni Nanay Nora. Ayan, ano, Citro. Ayan. So, may ano po.
Panghuman lagi kay
So, diha na imuhang ah, kana.
na oh na akong abuhan akong mm.
Ah, abuhan. Okay ra. At least may lutuan.
Lagi kung mag-ulan kay na.
Mm-mm. No, Nay, pakitanggap nito, Nay. Tagalog lang ko, Nay, ha.
Ha?
Di kasabot imong mga kauban sa Bicol. Ako pala si Kalingap Agnes, Nay, scouter ni Kuya Val Santos Matubang. So, ito po, ah, bigas.
Salamat.
Yan. That, kunting grocery, Nay.
Salamat sa inyong oh, <laughs> tinabang.
Ayan. Ayan. <laughs> O, para sa mga senior na wala ng partner.
Oh.
Galing yan, Nay, kay Miss Bibri at Miss
Okay.
Kahit may part- kahit may partner, but
Ediwaw. Oh, basta senior. <laughs> Ah, Nanay Nora. So, kasama yung nag-aral itong mga apo mo, Nay. Ang parents di ani, Nay, anak mo.
Oh. Naa man diri oh, naglibot siya pero diri lang sa magabi eh.
Ah, sa palibot.
Kaning gagmay diri ako mag daghan kay panguyab.
Ah, ah, para may kasama ka, mat- matulog.
Hmm. Kani daghan oh.
Mm-mm.
Magabi diri sila.
Mm-mm. Ilan lahat ng apo mo?
Daghan na, daghan na. Ambot twenty na siguro ni kabuok.
Mga,
<laughs>
ang naalang sa imo karon?
Ang duha.
Duha. So, dalawang apo ang ikatut ikatulo,
Ah, tulo kani ang tulo.
Asan ang
Yaman doon man.
katulo.
uban? Asan ang uban niya? Nag-aral?
Nag-eskwela oh. Nag-eskwela ko na,
Aral.
Ya, may ilaw na kayo na eh.
nag-eskwela ko. Wala.
Ah, wala, wala palang ilaw si nanay.
Wala pa. Na napag-ispat gamay mo rin ako ka.
So, aman yung pagka, ah, matulog yung wala, walang ano, emergency light.
Oh.
Ah, wala pa pala, oh.
Naikuan to oh.
Wala pang, wala pang ilaw di ay. May ilaw si nanay. Sige, Nay.
Ah, may linya
Oh, may linya pero wala pa palang ano, pang nakabit. So, Nay, magpaalam na ako, Nay.
Sige, salamat.
Oo. Ah, bago ako magpaalam, patuloy natin suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap. Ayan. Thank you so much sa inyong panonood. God bless.
Matubang ay laging.